Black cats and witches. Ang mga itim na pusa ay madalas ina-associate sa Halloween at sinasabing sila daw ay ang kasama ng mga mangkukulam. Pero alam niyo ba kung paano ito nagsimula? Nagsimula ito noong Middle Ages na ang mga itim na pusa daw ay naidikit kay Satanas at sa mga mangkukulam. Kumalat ang ganitong paniniwala dahilan ng pagkamatay ng maraming itim na pusa dahil sa mass killing of black cats. Black cats can help your love life. Tama po, one way or another, ang mga alaga niyo pong itim na pusa ay nakakatulong o makakatulong na makahanap ka ng iyong makakasama sa buhay. Gaya halimbawa sa Japan, gaya halimbawa sa Japan, ang mga single women na may alagang itim na pusa ay nakaka-attract ng maraming manliligaw. Isa pang halimbawa ay sa Great Britain na isa daw ideal gift ang pagbibigay ng itim na pusa. Black cats can bring good luck. Speaking of swerte, hindi lang nakakatulong sa love life ang isang black cat, kundi pati na rin sa usaping pera at prosperity. Historically, maraming nagpapatunay dito pero isang halimbawa na mas madali nating mai-experience ay kapag may isang itim na pusa ang dumalaw sa iyong pintuan. Isa na pala itong signal ng kasaganaan. Black cats can resist disease. Ayon sa mga researchers ng National Institutes of Health, ang genetic mutations daw ay ang siyang nagdudulot sa mga pusa na magkaroon ng black coats na nagbibigay naman sa kanila ng protection mula sa mga sakit. In fact, ang parehong genes na kagaya nito ay ang genes na nagbibigay ng resistance sa H I V sa mga tao. Black cats can change color. Ang ganitong trait ng mga pusa ay isa sa mga nakaka-amaze para sa akin. Dahil kung halimbawa ang inyong black cat ay mahilig lang magpa-araw halos buong araw, mapapansin niyo ang kanilang mga fur ay magiging rusty brown color. Ang rays kasi ng araw ay binibreak ang mga pigment ng kanilang fur na siyang nagre-reveal ng kanilang kulay. Ikaw, may alaga ka din bang itim na pusa? Nakapagbigay na ba siya sa'yo ng swerte gaya ng nabanggit ko? You may share your thoughts in the comments below. So ayun lang po muna para sa video na ito. Sana'y nakatulong ito para sa inyo at sa inyong mga alagang pusa.